So hello guys, it's me again. I'm Gremar Llagas Official. For today's video guys, uh, meron na naman po tayo pag-uusapan about sa kung paano ko ba nakuha yung aking police clearance. So ito po yung aking police clearance guys, at kung magkano ba yung binayaran ko at kung ano-ano mga valid I D yung dinala ko uh, bago ako pumunta sa uh, police station. So itong video na to guys, isa po itong complete guide. Uh, bigay ko sa inyong idea at mga unting tips para hindi na po kayo magtanong bago kayo pumunta sa inyong mga police station para kumuha ng police clearance. So ayan guys, at kung bago ka pa lang sa aking munting channel, uh, huwag mo kalimutan subscribe and hit the notification bell para pag may mga bagong upload ako katulad nito, manotify po kayo. So let's go. So yun nga guys, uh, pag-usapan natin yung uh, police clearance. Kung paano ko ba nakuha yung aking uh, police clearance guys. Ayan. At kung magkano ba yung binayaran ko at kung ano-ano mga valid I D yung dinala ko bago ako pumunta sa uh, police station. So ito guys, ang police clearance guys, uh, isa po ito sa mga requirements na hinihingi pag nag-apply po kayo sa iba't ibang kumpanya na pag-applyan natin. So uh, binabase dito guys kung mayroon po kayong uh, criminal record. Pag may criminal record po kayo, uh, hindi po kayo pwede makakuha ng uh, police clearance. So, yun guys, uh, ang una pong ituturo ko sa inyo, uh, bago kayo pumunta sa inyong mga police station, uh, kailangan po nakapag-online na po kayo. So, bawal po walk-in ngayon guys. Kailangan po naka-online appointment bago kayo pumunta sa inyong uh, mga police station. So, ayan guys, uh, saan ba tayo mag-online dito sa ating mga cellphone guys? So, pupunta kayo sa Google Chrome o kahit anong mga uh, apps ang gamit nyo dito sa pagbo-browser. So, pupunta kayo sa Google Chrome, uh, search nyo lang guys yung p n p dot clearance dot com. So, yun guys, at i-click nyo doon yung register. Pag-click nyo yung register, so sasagutan nyo lahat ng information doon guys about sa uh, inyo. At pag okay na guys, uh, meron po kayong babayaran doon guys na uh, one hundred fifty. So one hundred fifty guys plus yung thirty pesos na uh, processing, uh, yung mga katulad ng pagbabayad natin sa GCash, uh, Land Bank, uh, B D O, Cebuana. So may charge po siya na thirty pesos. So kaya nag-, magiging one hundred eighty guys yung uh, babayaran natin. So ayan guys. At dito guys, yung mga P W D at yung mga senior citizen, uh, mayroon din po siyang discount. So hindi ko lang alam guys kung magkano po yung discount na ibibigay sa inyo ng uh, police clearance. Kung uh, twenty percent ba o ten percent. So yan guys. At isa dito guys ang kagandahan guys sa mga first time job seeker, uh, pag kumuha kayo ng police clearance, wala po siyang bayad. So libre guys. So ang dadalhin nyo lang guys, pag mga first time job seeker kayo, baguhan lang po kayo at bago pa lang po kayo makakuha ng police clearance at bago pa lang kayo makapagtrabaho, uh, ang dadalhin nyo guys ay barangay certificate. Yan po yung uh, hingiin nyo guys sa inyong mga barangay hall. So yun guys, pagka nakapagbayad na po kayo at may pagpipilian po kayo doon guys na schedule kung anong araw ang gusto nyong pumunta sa inyong uh, mga police station para kumuha ng inyong uh, police clearance. So mamimili po kayo doon guys. At halimbawa Lunes, pag okay na guys, uh, nakapagpili na kayo, nakapagbayad na kayo, so kailangan dito guys ng dalawang valid I D. So ano-ano bang mga valid I D ang dapat natin dadalhin guys? So kahit primary I D or secondary I D, uh, pwede guys. So halimbawa katulad ng uh, T I N I D, PhilHealth I D, so uh, student I D, uh, company I D, at uh, driver's license, uh, uh, G S I S I D. So lahat ng mga I D guys na pwedeng uh, gamitin, uh, primary or secondary, pwede guys. So halimbawa guys, kung isa lang po ang valid I D meron kayo, uh, kailangan po magdala po kayo ng authenticated na uh, birth certificate. Yan po yung kailangan nyo guys pag isa lang po yung uh, valid I D nyo. So pag kumpleto na kayo guys, nakapagbayad na kayo sa online appointment nyo, at may schedule na po kayo kung anong araw ang gusto nyo pumunta, at nakapag uh, dalawa na po yung valid I D nyo, kumpleto na po, uh, pumunta na po kayo sa araw ng inyong schedule sa inyong mga police station. So yun guys, at ang una nyong gagawin, pumunta kayo sa uh, releasing at manghingi po kayo ng number. So may pila po kasi yan guys. Uh, dito kasi sa amin guys sa Dasmariñas, medyo mahigpit. Kailangan guys, uh, uh, one to one hundred lang po ang number. So pag lumampas na ng one to one hundred, kinabukasan naman guys. May schedule po yan guys. So pagpunta nyo doon guys sa releasing, hingi kayo ng number, bigay nyo kagad guys yung unang uh, valid I D nyo guys. So pagbigay nyo ng unang valid I D nyo, uh, bigyan kayo ng number, pila kayo guys. So pagkatapos nyo pumila guys, halimbawa nasa unahan na kayo, uh, ibigay nyo uli yung pangalawa nyong I D. So i-compare nila yon guys kung parehas po yung signature sa unang I D nyo at sa pangalawang I D nyo. Pag okay na yun guys, uh, pipicturan na po kayo. So pagkatapos nyo na mapicturan, uh, mag-signature po kayo doon sa digital signature captured at mag Uh, biometric po kayo ng lahat ng inyong mga daliri. So magantay kayo ng mga ilang minuto guys. Uh, titingnan yung inyong record. Kung wala po kayong criminal record, uh, marirelease agad-agad guys ang inyong uh, police clearance. So mag-wait lang kayo ng mga one minute or two minutes or five minutes, ma-release po agad ang inyong uh, police clearance. So yun sa akin guys, uh, na-release po agad ang aking uh, police clearance dahil wala po akong record nakalagay do, no record on file. So yun lang guys, uh, complete guide ang binigay ko sa inyo guys kung paano kayo uh, kumuha ng police clearance. So yan guys, kung may natutunan ka sa aking uh, video about sa ating police clearance, huwag mo kalimutan i-like or i-share para sa mga uh, kaibigan natin na bago pa lang kukuha ng uh, police clearance. So yun lang guys, at magpapaalam na ako. So